Newly transplanted na upo mga ka-farmers. Magandang araw sa ating lahat mga ka-farmers. Uh, dito tayo sa ating panibago na namang yugto ng ating pagtatanim. Uh, sa ngayon po mga ka-farmers, tayo po ay nagtatanim ng upo. So bali, ikalawang pagtatanim na po natin or ikalawang experience na po natin ito mga ka-farmers sa pagtatanim ng upo. Okay, so uh, yung area natin mga ka-farmers, inararo lahat natin, pati beds. Kasi dati itong tinataniman ng ampalaya mga ka-farmers. So kita nyo naman marami pang mga ano tawag dito, mga sanga ng ampalaya na hindi pa natutuyo at hindi pa nalalanta mga ka-farmers. Then yung building natin is kumpletong kumpleto pa, hindi pa nasira ng panahon. Balik ngayon, balik tayo sa ating upo mga ka-farmers. So yung bed natin, inararo natin lahat at pati yung plastic mulch mga ka-farmers ay uh, anong tawag dito mga ka-farmers, ihangin, hinahangir natin or itinataas natin yung plastic mulch upang yung lupa natin is mabasa sa ulan. Kasi bihira sa ngayon mga ka-farmers na mag-ulan kasi malapit na mag-summer. Pero uh, blessings sa Panginoon mga ka-farmers na ngayon ay inuulan yung ating area. So magiging masaya, masaya tayo mga ka-farmers dahil meron tayong ampalaya na inuulan din. Ampalaya at flowering stage. Then meron tayong upo na panibagong lipatan ni mga ka-farmers at saka hindi po ito may stress sa init ng panahon kasi ngayon ay maulan. Naka-experience po tayo ng maulan mga ka-farmers. Okay, so balik tayo dito sa um, upo mga ka-farmers. Paano bito? Paano po ba ito alagaan upang dire-diretso yung paglaki ng ating mga panibagong lipatanim na upo? So makikita natin mga ka-farmers, maliban sa dalawang dahon, yung tawag dito yung uh, cotyledon naman tawag dito mga ka-farmers, na then meron siyang panibagong dahon, so bali tatlo na yung dahon niya mga ka-farmers. Ngunit paano ba natin ito maalagaan upang dire-diretso yung yung paglaki nila? So ano po ba yung mga main factors sa ganitong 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 stage ng tanim? Ano po yung mga insekto na dumadapo dito, yung mga kalaban natin tuwing gabi na hindi natin makikita sa araw-araw mga ka-farmers. So dito lang po nakatago dito sa lupa mga ka-farmers. So ano po yung ano po yung tinutukoy ko dito mga ka-farmers? Yung tinutukoy ko dito mga ka-farmers, ano bang tawag dito namin sa Cebu is umang. So yung tawag, yung English ng umang mga ka-farmers is snails. Snail or snails. Merong golden apple snails at meron ding snails talaga. So hindi ko alam yung specific na klase ng mga snails. Basta yon ang pinakalaban, kakaunang kalaban natin sa ganitong stage mga ka-farmers sa ating pagtatanim. Kahit anong uri ng tanim mga ka-farmers, basta sa ganitong edad talagang meron tayong kalaban dito na mga insekto or yung mga mollusk, yung tawag doon ay uh, umang dito sa amin mga ka-farmers. Kaya nga mga ka-farmers, sa ganitong edad, yung gagawin natin is tayo po ay naglalagay ng bionet. So sa ganitong sistema mga ka-farmers, uh, safe na po tayo sa sa mga umang mga ka-farmers, kasi yung nilagyan natin dito mga ka-farmers, makikita nyo yung kulay, parang kulay blue na pellets, yun ay bionet na nilagay natin mga ka-farmers. So ito po yung mukha ng ating pellets, na tawag dito ay bionet. So iano lang natin sa bawat puno upang uh, tuwing gabi ay ano uh, gumagapang yung mga umang mga ka-farmers tuwing gabi. So ito po yung ginagawa natin, lahat na uh, pananim natin na newly transplanted na upo ay nilagyan natin bawat puno mga ka-farmers. So ito po yung pinakaunang ginagawa natin mga ka-farmers sa pagtatanim natin ng upo. Ito po yung unang ginagawa natin upang ma ano natin ma-prevent yung pagkaputol o pagkasira ng mga dahon, at saka doon na may stress ang ating tanim. Okay, so ito po yung ginagawa natin mga ka-farmers. Naglalagay po tayo ng bionet. Ito po yung solusyon sa mga snails mga ka-farmers na kumakain sa dahon ng ating tanim tuwing gabi or kahit madaling araw mga ka-farmers, nandoon pa rin. Pero pag lumalabas na yung araw ay eh, magtatago na rin sila sa mga malalamig na lugar mga ka-farmers. So ito po yung area natin, three hundred Hills. So yung topic natin, paano alagaan yung upo sa newly transplanted. Ano po yung uh, activity na gagawin natin upang hindi mapinsala ng mga insekto or ano bang tawag sa ang tawag dito, yung mga snails. <laughs> Hindi ko alam kung ano yung tamang pagkasalita ng umang mga ka-farmers. So yun lang yung ginagawa natin dito sa ating newly transplanted na upo. So sa susunod naman, update na natin dito kung ano po yung uh, update sa paglaki ng ating upo.